Kumusta mga kasaliksik? Sa isang mundong puno ng hiwaga, may mga natatagong kababalaghan na kahit ang siyensya'y kumakambiyo sa pag-unawa. Kaya mula sa punong pinaniniwalaang namumunga ng babae sa gitna ng kagubatan ng Thailand, hanggang sa isang templong kahoy na hindi pa natatapos, pero inaakyat ng libo-libong turista, ay pag-uusapan natin ang sampung pinakakakaibang bagay na natuklasan sa Thailand. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Misteryosong puno. Sa Thailand, may isang alamat na tila hinugot mula sa isang sinaunang mitolohiyang kwento tungkol sa isang misteryosong puno na di umano'y namumunga ng prutas na hugis babae. Ayon sa legend, ginawa raw ito ng Buddhist god na si Indra para protektahan ang kanyang asawa mula sa mga kalalakihang nilalang ng gubat. At hindi lang basta bunga ang lumabas, kundi mga prutas na tila replika ng kanyang kabiyak. Kung hindi mo pa kilala ang Nariphon Tree, eto na yon, ang sinasabing puno ng mga fruit women. Pero teka, may twist ito. Habang maraming naniwala at nagpakalat ng mga larawan online, napag-alamang wala palang ibang ebidensya na nagpapatunay sa pagkakaroon ng punong ito. Kaya tanong ng marami, katang-isip lang ba ito o may katotohanan sa likod ng alamat? Kung totoo man, siguradong isa ito sa pinaka-weird pero kamangha-manghang tanawin sa Thailand. Kung hindi, isa namang matinding paalala kung gaano kalakas ang puwersa ng paniniwala sa kulturang Thai. Number nine. Tatlong ulong elepante. Isang higanteng elepante na may tatlong ulo ang bumungad sa mga turista ng Bangkok at hindi ito katang-isip. Ang Erawan Museum, o kilala rin bilang Three-Headed Elephant Museum, ay isang napakalaking istrukturang fifty meters ang taas na nagsisilbing entrada ng museo. Hindi mo na kailangang maging fan ng mga multo o halimaw para kiligin dito, dahil palangit ang arkitektura at punong-puno ng simbolismo. Ang estatwa ay kumakatawan sa kapangyarihan, pagkakaisa ng langit at lupa, at espiritual na koneksyon sa kultura ng Hindu at Budismo. Sa loob naman ng museo, para kang pumasok sa ibang dimensyon. May mga stained glass windows, makukulay na hagdan, at mga estatwang may dalawa, tatlo o higit pang ulo. Isa sa mga centerpiece ay isang stained glass na world map na tila ipinapahiwatig ang koneksyon ng lahat ng bagay sa sansinukob. Sino ba namang hindi maaakit pumasok sa isang museo kung saan ang tagapagbantay ay isang three-headed guardian? Isa itong kakaibang lugar na hindi mo basta-basta makakalimutan.
Number eight. Mukhang tao na isda. Isang mangingisda sa Thailand ang halos mahulog sa bangka sa sobrang gulat dahil ang nahuli niya ay hindi pangkaraniwang isda, kundi isang nilalang na may mukhang tao. Oo, tama ang narinig mo. Ang mata nito ay tila nakatitig at ang bungangay parang humuhugot ng kaluluwa. Sa biglaang takot, muntik na raw niyang ihagis uli ang isda pabalik sa dagat. Pero hindi ito multo o halimaw. Isang tunay na species na tinatawag na Polypterus. Isang isdang may malataong mukha at kakaibang asal. Ang isda ay may habang forty-two centimeters at timbang na two point seven kilograms. Kahit hindi ito kasinlaki ng pating, sapat na ang hitsura nito para maging laman ng panaginip. Dinala ito sa mga siyentipiko para siyasatin at agad nilang kinumpirma na ito'y lehitimong isda at hindi produkto ng eksperimento o sumpa. Pero kahit ano pa man ang paliwanag, isang bagay ang malinaw. Kung ikaw ang makahuli ng ganitong isda, siguro'y magdadalawang isip ka rin kung kakainin mo ba ito o magpapabasbas ka muna. Number seven. Kumikislap na kabute. Sa gitna ng kagubatan ng Thailand, isang lihim ang lumiwanag, literal. Isang grupo ng mga siyentipiko ang nakadiskubre ng glowing mushrooms o mga kabuteng may sariling ilaw sa dilim. Hindi ito epekto ng flashlight o magic trick. Ang mga kabuteng ito ay may kakayahang magliwanag sa gabi gamit ang natural na bioluminescence. Para silang mga ilaw na sinindihan ng kalikasan mismo, nakasabit sa mga puno na tila may sariling buhay. Nadiskubre ang mga kabute noong twenty eleven at simula noon ay naging palaisipan ito sa mga eksperto. Bakit nga ba sila nagliliwanag? May layunin ba ito para makatawag pansin ng insekto? O proteksyon ba ito mula sa mga predator? Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa ito. Pero para sa mga nakakita na sa personal, isa raw itong karanasang hindi mo malilimutan. Isang kwento ng kagubatan na sa gabi ay literal na nagniningning. Number six. Museo ng Tatlong Ulo. Sa gitna ng Bangkok, tila isang dambuhalang nilalang mula sa mitolohiya ang bumangon. Ang tatlong ulong elepante na nakatindig sa mismong ibabaw ng isang museo.
Kilala ito bilang Erawan Museum, at ang malamonumentong estatwa na fifty meters ang taas ay hindi lamang pang-akit ng mata, kundi isang espiritual na simbolo. Itinatanghal nito ang tatlong mundo sa paniniwalang Hindu at Buddhist: langit, lupa, at ilalim ng mundo. Hindi lang ito basta dekorasyon. Ito'y pintuang patungo sa sining, kultura at kasaysayan. Sa sandaling pumasok ka sa loob, para kang natranspose sa isang lumang kaharian. May mga stained glass windows na may disenyo ng world map, hagdang sining na parang inukit ng mga diwata, at mga rebultong may kakaibang anyo. Hindi ito tipikal na museum na puro larawan lang. Ito'y karanasan. Kaya kung mahilig ka sa kakaibang lugar na may halong misteryo at kulturang panrelihiyon, siguradong hindi mo palalagpasin ang lugar na ito. Isa ito sa mga pinakapambihirang arkitekturang tatatak sa iyong alaala. Number five. Balangkas ng Higanteng Balyena. Isang araw, noong twenty twenty, nabigla ang mga siyentipiko sa Thailand sa isang natuklasang para bang isinilid ng panahon. Isang five thousand year old whale skeleton na halos buo pa ang anyo. Matatagpuan sa isang coastal area, nakahimlay ang balangkas ng balyena na may habang twelve meters at tila nagkukwento ng nakalipas na mundo sa bawat buto. Para itong time capsule mula sa sinaunang karagatan na ngayon ay nilalantad na muli sa mata ng agham. Ang natuklasang ito ay hindi lamang bihira. Ito ay napakahalaga. Bukod sa pagiging isa sa mga pinaka-preserved na whale fossils sa rehiyon ng Asia, posibleng may dala itong mga sagot tungkol sa klima, biodiversity, at evolusyon noong panahon na iyon. Hindi palaging may ganitong pagkakataon ang mga mananaliksik, kaya't ang bawat paghaplos ng brush sa mga buto ay parang pag-ungkat sa lihim ng karagatan. Isa itong paalala na may mga nilalang at istoryang naghihintay pa ring muling madiskubre sa ilalim ng lupa. Number four. Libingan ng mga eroplano. Isipin mo ito, naglalakad ka sa isang kalye sa Thailand, tapos bigla kang mapapahinto. Hindi dahil sa traffic, kundi dahil sa isang libingan ng mga eroplano na tila bumagsak sa gitna ng syudad. Pero teka, hindi ito crash site. Ito ay isang property na ginawang tambakan ng mga retiradong eroplano. At hindi lang basta-basta nakaimbak. May mga taong literal na nakatira sa loob ng mga ito.
Oo, tama. Sa Thailand, may mga eroplano na ginawang bahay ng mga taong nawalan ng tirahan. Ang mas nakakabigla pa, hindi lang ito tahanan. Ginawa rin itong turistang atraksyon. May mga dayuhan na dumadayo para makita ang mga eroplano. At kung trip mong mag-ikot sa loob, pwede ka raw magbayad sa mga nakatira roon para sa mini tour. Para kang pumasok sa isang post-apocalyptic na pelikula. Pero totoo ito. Sa likod ng kakaibang sitwasyong ito, ramdam ang tibay ng tao sa pag-angkop. Mula sa lumilipad na makina tungo sa lumalaban na buhay, ibang klaseng survival story ito. Number three. Bihirang uri ng tigre. Noong twenty seventeen, isang pag-asa ang sumiklab sa gitna ng kagubatan ng Thailand. Nadiskubre nila ang presensya ng Indo-Chinese tigers, isang species na halos tuluyan ng nawala sa mundo. Para itong paghahanap ng nawawalang alamat. Habang halos buong mundo ay nananabik na muling makakita ng ganitong tigre, natagpuan sila sa mismong likod ng bakod. Isang national park lang pala ang kailangan silipin. Naging daan ito para sa panibagong sigla ng mga conservationists. Hindi lang ito basta balita. Ito'y paalala na kahit sa panahon ng pagkawala, may mga nilalang pa ring pilit na nabubuhay. Ang muling pagkakatuklas sa mga bihirang tigre ay naging hudyat para palakasin ang mga programa ng breeding at pagprotekta sa natural habitat ng mga ito. Dahil kung mawawala ang mga tulad nila, hindi lang sila ang malulusaw, kasama na rin ang balanse ng kalikasan. Sa bawat yapak ng tigre sa kagubatan, isang panibagong pag-asa ang muling umuugong para sa wildlife ng buong rehiyon. Number two. Bato ng Tatlong Balyena. Sa isang liblib na bahagi ng Thailand, matatagpuan ang isang tanawin na parang gawa ng isang higanteng iskultor, ang Three Whales Rock. Tatlong dambuhalang batong granite na kapag tiningnan mo mula sa itaas, ay mistulang mga balyenang umaahon sa lupa. Hindi lang ito isang geological formation. Ito'y isang natural na obra na tinatayang seventy-five million years nang nakatayo. Sobrang tumpak ng hugis na parang sinadyang inukit ng panahon para magpawaw sa sino mang makakakita. Pero hindi lang sa itsura ito kapansin-pansin. May kwento rin itong dala. Ayon sa alamat, tatlong balyena raw ang minsang naging tagapangalaga ng isang baybayin. Isang araw, isa sa kanila ang nasugatan ng lambat ng mangingisda at mula noon ay hindi na bumalik. Sa kanilang alaala, pinangalanan ang mga batong ito. Ngayon, dinarayo ito ng mga turista hindi lang para sa ganda, kundi para sa diwa ng alamat at koneksyon sa kalikasan.
Parang isang lihim ng kalikasan na sa wakas ay isiniwalat. Number one. Templo ng Katotohanan. Isang templo sa Pattaya, Thailand ang bumago ng pananaw ng mga bisita tungkol sa kahulugan ng arkitektura, ang Sanctuary of Truth. Sa unang tingin, aakalain mong isang lumang palasyo mula sa epikong pelikula. Pero sa katunayan, ito ay isang hindi pa tapos na istruktura. Oo, under construction pa rin hanggang ngayon. Pero kahit hindi pa ganap, ang templo ay gawa buong buo sa kahoy, mula sa mga haligi hanggang sa bawat detalyeng inukit ng kamay. Isa itong pagsasama ng Buddhist at Hindu philosophy, na sining at espiritualidad ang pinagsama sa isang buhay na istruktura. Sa loob, bawat anggulo ay may ukit na may kahulugan. Makikita mo ang mga representasyon ng kalikasan, sangkatauhan at mga Diyos, lahat tinimplahan ng matinding artistry. Isa itong testamento sa ideya ng truth bilang unending process, na gaya ng templo, patuloy na pinapanday. Hindi ito ordinaryong gusali. Isa itong buhay na alaala na habang lumilipas ang panahon ay lalong lumalalim ang kahulugan. Kaya't para sa mga naghahanap ng pambihirang karanasan, ito ang destinasyon ng tanong at sagot.